So, <clears throat> pakikinggan natin yung kanta ni Niolo, <laughs> vlogger, na awitin na patungkol sa nangyayari sa ating kasalukuyang panahon, ang nangyayaring korupsyon. Okay?
Sa bawat pangako, iniwan sa hangin, pag-asa'y ninakaw tulad ng bituin. Sa mesa ng dukha, gutom ang kapalit. Politikong hudas, mga mata'y nakapikit. Busog kayo sa buhay, lahat ay nakakain. Kaming mahihirap, problema ang nakahain. Bakit laging kami ang kailangan magdusa? Bakit laging kami, lagi ang kaawa-awa? Busog kayo sa buhay, lahat ay nakakain. Kaming mahihirap, problema ang nakain. Bakit laging kami ang kailangan magdusa? Bakit laging kami, lagi ang kaawa-awa? Kalsada'y butas, ospital ay kulang, eskwela'y sira, bata naging mangmang. Dugo't pawis binuhos upang kami kumita, habang sila'y nalulunod sa ginto't pera. Busog kayo sa buhay, lahat ay nakakain. Kaming mahihirap, problema ang nakain. Bakit lagi kami ang kailangan magdusa? Bakit laging kami, lagi Ang kaawa-awa. Hindi kami pipikit, hindi kami tatahimik. Boses ng bayan ay apoy na di mapapatid. Magpakasaya kayo, hindi na magtatagal. Sisingilin na kayo ng ating Maykapal. Busog kayo sa buhay, lahat ay nakakain. Kaming mahihirap, problema ang nakain. Bakit lagi kami ang kailangan magdusa? Bakit lagi kami, lagi ang kaawa-awa? Mahiya naman kayo, mahiya naman kayo sa mga nasa Kongreso at sa Senado. Sobrang galit, sobrang mga abusado. Mahiya kayo, mahiya kayo. Busog kayo sa buhay, lahat ay nakakain. Kaming mahihirap, problema ang nakahain. Bakit lagi kami ang kailangan magdusa? Bakit lagi kami, lagi ang kaawa-awa? Busog kayo sa buhay, lahat ay nakakain. Kaming mahihirap, problema ang nakahain. Bakit lagi kami ang kailangan magdusa? Lagi, lagi, lagi kami, lagi ang kaawa-awa.
Mahiya naman kayo, mahiya naman kayo.
Sa mga nasa Kongreso at sa Senado, sobrang ganit, sobrang mga abusado.
Mahiya kayo. Busog kayo sa buhay, lahat ay nakakain. Kaming mahihirap, problema ang nakahain. Bakit lagi kami ang kailangan magdusa? Bakit lagi kami lagi ang kawawa? Busog kayo sa buhay, lahat ay nakakain. Kaming mahihirap, problema ang nakahain. Bakit lagi kami ang kailangan magdusa? Bakit lagi kami lagi ang kawawa?
So, yung kanta na yun na mahiya naman kayo, yun ay galing kay Niolo Random News. Ano? Yan po. Ito, tignan natin, no? Para makita niyo po, ano? Siya po siyang vlogger. Ayan. Niolo. Ayan. Sa kanya po galing yung kanta na inyong narinig, ano? Ayan. Yan po, lapit natin. Ayan. Si Niolo Random News. Katabi niya si Ping Lacson. So, sa kanya po galing yung kanta, no? Napaka makadamdamin. Ewan ko ba kung maririnig kaya ng mga kurakot, mga magnanakaw, mga hudas, mga taksil, mga mandaraya. Ano po? Lahat sila tao, iba-iba ang kanilang posisyon. Yung iba may politiko, yung iba walang politiko. Pero naisang, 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 na, nasa isang lalagyan lang sila, gobyerno. Sila yung nag-aati-ati. Sabi nga ni Senador Ping, kagaya ng cake, Ati-ati, ati-ati, hanggang sa wala nang natira sa taong bayan. Yung taong bayan, siya naman yung kawawa, siya naman yung bayad-bayad ng bayad ng bayad ng buwis. At ang gobyerno naman, itong pera ng taong bayan ang kinukuha para ibigay sa mga kurakot! Kapag may nabalita kayong binangungot sa mga yan, sigurado sila may mga kurakot. Ewan ko kung meron pa silang konsensya. Ano? Sige, hanggang dito na lamang. Hindi ko po video yan, ha. Galing kay Niolo Ramdom News. Okay? Thank you for watching. Like and share. At i-share nyo po sa iba. Maganda ikalat ito eh. Itong kantang ito maganda. Ikalat. Para marinig ng lahat ng taong maki- may concern sa nangyayari sa ating pangkasalukuyang panahon. No. God bless us all. Like and share. God bless us all. Bye.